Mga kapuso, nakahuli ako ng malasugi, mga kapuso. Ito, oh. Hindi ako nakapag-video kanina dahil walang tumutulong sa akin. Ito, oh. Dalawa kami nakahuli ngayon. Ito. Yan oh. Mga 30 mahigit ata itong malasugi na ito. Wala nang ulo ba? Ito. Ngayon ko lang binidyuhan. Araw ng Huwebes, Petsa 26, 2024. Ito ang huli ko. Pangalawang huli ko ito sa buwan ng Setyembre. Una, dalawang nahuli ko. Ngayon, ito, isa malaki. Laki oh. Yung buntot oh. Laki. Siguro ito mga 30 mahigit ito. Alisin yung ulo at saka bituka, pati yung buntot. Ito oh, haba. Malinis pa naman. Ito. Walang lumalapit sa akin. Ako lang mag-isa. Yung isa kanina, kahuli. Hinanap ko dahil lumabas daw ang buntot. Yan, nakita ko ang dami. Nag-agawan yung malasugi. Pag hagis ko ng pamain. Matambaka ang pain ko nito. Ito. Ngayon lang ako nakapag-video dahil walang tumutulong sa akin. Yung isa kasi nakahuli din. Dalawa lang kami dito. Siya ang nagturo sa akin. Unang huli siya. Siya ang unang nakahuli. Siya ang nagturo sa akin marami. Hinahanap ko. Yun, nakita ko. Kita ko yung buntot marami. Kaya nga hinagisan ko ng matambaka. Nag-agawan sila. Mga 10 mahigit ata yun. Malasugi na yun. Ito. <clears throat> Sa gitna ng Tagbilaran at saka Punta Cruz. Dito ako. Daming malasugi. Ngayon, ngayong buwan na ito, maraming malasuging lumabas.
Okay na, okay na. Sa sunod naman na vlog ko, mga kapuso. Tingnan nyo, abangan nyo. Dahil mahaba na ito. 3 minuto pala. Oh. <clears throat> Ah, buhay pa oh. Buhay pa. Oh. Matulis pa naman ang nguso. Ito, pag ito ang tumusok sa iyong katawan, patay ka kaagad nito. Haba ng nguso. Oh. Tama naman oh. Oh. Ah, uy. Muntik ako na ano ah. Yung malasugi ka ah. Gumaganti ka ah. Yan, tama na. Bye-bye. Next vlog na lang. Abangan nyo ako sa YouTube channel ko. Mau Ang TV. Kapuso. Mga kapuso, nakahuli ako ng malasugi, mga kapuso. Dalawa. Dalawang huli ko. Ito oh. Puro malalaki. Yung isa mga 40 kilos ata ito mahigit. Itong isa 30 mahigit. Yun oh, haba. Oh. Maraming malasugi ngayon. Doon sa laot. Ang dami. Nag-agawan sila paghagis ko ng pamain. Matambakang hinagis ko. Ganito oh. Ganito ang pamain ko. Oh. Oh. Oh, yan pamain ko, matambaka. Daling kainin yan. Oh. Tambakang kailangan buhay ang ihagis mo parang dali silang kumain. Saka yung pang tali ng kawil, nylon, numero 40, nylon ang ano mo, huwag yung asero, yung stainless wire, huwag. Dahil hindi masyadong kumakain sila yan, dyan. Matigas kasi. Maganda yung nylon.
Pauwi na ako mga kapuso. Bukas na naman. Dahil tanghaling tapat na. Alas 12 na ata ngayon. Alas 12:30 ba? Uwi na ako. Tama na itong dalawa. Mga 60 mahigit ata yun. Pag ito. 70 kilos ata ito mahigit lahat. Katawan lang, hindi kasali yung ulo at saka yung buntot. Ituka. Malinis na yon. Oo. Lapit lang sa amin itong. So, iba namang panagat nila. Yung mga ano yan, tambakol. Kinukuha nila. Sa akin, malasugi lang kinukuha ko ngayon. Dahil pag nandito yung malasugi, talagang malaki din ang kita mo pag malasugi ang ambisyonan mo pag huli. So, taga-mangga to, ang taong ito. So, uwi na ako mga kapuso. So, mga kasama ko yun, itong mga taong ito sa taga-mangga ito. Bakol ang hinuhuli nila. Tambakol.
Sa wakas, nakarating din.
Ito. Dito ang aming baybayin. Okay, tama na ito. Mga kapuso, sa sunod naman na vlog ko, abangan nyo. Doon sa YouTube channel, Mau Ang TV, Kapuso. Bye-bye. Ari ra ko tanaw, ako tanaw kay ako ni kuan.
Oh, shout mga kapuso, dalawa yung huli ni Kapuso.
Ito, laking buntot oh. Sarap pa naman ito inihaw.
Wala isa.
Sarap ito. Kuan na ni saan na ni. Anay, nananalang ka into ni.
Ay, isa de.
Imong kuan, anay kana isa na na.
Na naman.
Mauwaw ta mga followers na nang nag hingi sa akin ng buntot. Kahit buntot man lang daw. Bigay. Bigyan ko kayo dahil kayo ang pabuinas ko ata. Yung mga nagpa-follow sa akin. Ito. Ito. Yung palikpik ng malasugi.
Malasugi.
Ay, yung buwan na ito, September.
Patapos ng buwan.
Tapos ang buwan, dalawang bisis ako nakahuli ng dalawang malasugi. Dalawang bisis. Apat na ito lahat. Maraming salamat, September.
September man. Mura ra pag kwate.